What is up mga best friend? Magandang buhay po sa ating lahat. This is your BesprenMoto. Another day, another vlog. Gamit natin itong ating pangmalakasang Honda A D V one sixty. Pangalanan nga natin ito ng Y T mga best friend, si Y T. Tapos yung big bike natin na kulay black, Blacky naman. <laughs> Pwede, pwede kaya. Mag-comment nga kayo mga best friend kung ano magandang ipangalan sa motor. Pero gusto ko kasi Y T eh. Parang aso ano. <laughs> yung, uh, yung big bike natin na kulay black ay uh, Blacky. Well, today's vlog mga best friend, ipapakita ko po sa inyo yung performance mga best friend nitong ating motor. Yung kanyang speed mga best friend, hatak, ayan. Although syempre yung hatak hindi mo hindi ko pwedeng iparanas sa inyo kasi nga pinapanood nyo lang. Pero at least makikita nyo base sa ating speedometer ay makikita nyo kung uh, paano siya pumalo sa mga speed mga best friend, alright? So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung setup natin, kung ano yung nakalagay sa motor natin mga best friend. Pagka naipakita ko po sa inyo yung kanyang uh, performance mga best friend sa speed. Alright? So bago natin puntahan yung video mga best friend, eh baka bago lang kayo sa BesprenMoto. At kung hindi pa kayo naka-follow mga best friend, baka naman yan, paki-follow po ang ating Facebook page para maabangan nyo po yung mga ganitong content. Meron din tayong mga pabakas. Nagbabakas po tayo dito mga best friend. Pero kung hindi ka naka-follow, hindi mo maaabangan yung mga ganong video. Yan, ipakita ko lang po sa inyo yung ating pong motor. Kung anong dala-dala ko ngayon. Yan, let's go. So maganda kasi dito sa part na to mga best friend kasi maganda yung semento, maganda yung highway, tapos uh, medyo at least hindi ma-traffic dyan. Pwede tayo mag-stretch dito mga best friend. Mag top speed. Hindi naman top speed, pero at least makita nyo kahit paano yung uh, kayang takbuhin na speed nitong A D V natin, itong setup natin mga best friend. So meron tayong partida mga best friend, ano? Meron tayong top box na naka-install. Yan, partida kasi siya pa napipigil yan kasi mga best friend sa kwan eh. Pipigil sa hangin. Ayan. Pagka walang top box mga best friend, mas uh, maganda yung kanya, yung pasok ng hangin mga best friend kung walang top box. So partida may top box mga best friend. So ganito lang, ito lang kasimple mga best friend yung ating kano motor. <laughs> Simpleng maangas mga best friend. Okay. So that is it mga best friend, of course. Ayan. So ang setup natin mga best friend, pure stock ang makina, nakapanggilid lang tayo, tapos J V T pipe na version three. Yan, makina all stock mga best friend.
Then, yung ating, naka-pulley set tayo mga best friend, pulley set. Ang bola natin mga best friend, fourteen, straight fourteen. Yung ating center spring mga best friend ay one thousand R P M. Then yung clutch spring ay one thousand two hundred R P M. Okay? So yun yung setup natin mga best friend. Siyempre naka-kwan tayo, naka-clutch uh, setup din tayo, assembly. Yung merong guhit-guhit ay mga best friend, kung alam niyo yun. Uh, tawag nun. Basta kung alam niyo mga best friend, di kasi ako expert sa uh, parts ng makina mga best friend, pero alam ko, alam niyo yon. May guhit-guhit siya, pati yung bell, meron siyang guhit-guhit mga best friend sa loob. Alright, so yun yung setup natin. And then all stock na lahat mga best friend. Tapos yung driver medyo medyo kargado. <laughs> Okay, so let's go. Subukan nating mag-arangkada. Ang maganda dito mga best friend sa arangkada may performance. Ayan, hindi ka bibitinin sa arangkada. Tapos may, may dulo din. Pero don't expect na ganun ka bilis ang isang A D V one sixty mga best friend, kasi it was built not for speed but for comfort. Pero ang Pilipino syempre sinusubukan na dagdagan ng speed na parang itong ginagawa natin mga best friend. Although ito ay komportableng motor, tapos diskartehan pa natin para madagdagan ng speed, o di isang ka pa, komportable na, mabilis pa. So itong setup na to mga best friend, hindi ka nabibitinin sa arangkada. Grabe, wala masabi sa arangkada. Then sa speed mga best friend ay okay naman, may dulo naman kahit papano, nag uh, isang daan naman mga best friend. So yung one ten ganyan natakbo mga best friend sa dulo ay wala nang problema sa akin yung ganong speed. So let's go mga best friend. Shout out sa tatay. <laughs> Yan, nag-exercise si tatay. So let's go. Tingnan nyo ha, arangkada. Uh, easy seventy. Ayan, ninety. Mga best friend. Isang daan. Oh. Alright. one oh eight. one nine. one ten. one eleven. one twelve. one thirteen. one fourteen. Mukhang alanganin na tayo sa speed mga best friend kasi kulang na oh.
Kulang na yung daanan mga best friend, pero may hatak pa. So, so far, one fifteen mga best friend ang naabot natin, one one five. Partida, hindi pa tayo nakayuko nun ha. Hindi tayo nakayuko. Tapos itong position nitong windshield mga best friend ay pang adventure. Okay? Naka-pa-forward siya. So yung aerodynamics talagang pigil. Sa totoo lang, pigil mga best friend yung takbo nito. Kasi may top box pa tayo. Tapos itong position nito ay naka-forward. Pero kung iatras natin to mga best friend ay uh, kahit pa paano, mas maganda yung pasok natin sa hangin mga best friend. So yung ganong setup, yung ganong itsura ng ating motor, naka one one five mga best friend. Saan ka pa? Haha, may hahanapin ka pa ba sa ganong speed mga best friend? May arangkada na, may kahit pa paano, may dulo pa. O, di ba? Partida, naka top box ako. Then yung ating <laughs> windshield, oh, naka-adventure position siya. Nasa touring position. Okay? So that is it mga best friend. Kung naka A D V one sixty kayo dyan, at ayaw nyong pagalaw makina na tulad ko, ayaw nyong magpa-remap na tulad ko. By the way, itong motor natin hindi naka-remap. Naka-pipe siya pero hindi naka-remap mga best friend. Alright, kung naabot mo ang punto ng video na to mga best friend, kung nagustuhan mo ang ating content ngayon, eh baka naman pwede nyo pong i-follow ang ating Facebook page kung bago lang po kayo sa Bespren Moto para maabangan nyo po ang mga ganitong klaseng content. At kung gusto nyo po yung mga ganitong videos mga best friend or content, nasa tamang pinapanood po kayo. Mag-follow na kayo mga best friend para maabangan nyo. Meron din ho tayong mga pabakas. Ayan, nagbabakas tayo mga best friend. May mga pa-event din tayo sa uh, Bespren Moto mga best friend. Para maabangan nyo yan, dapat naka-follow kayo. Muli, ito po ang inyong pong kaibigan, Bespren Moto, na nagsasabing, when you ride, live your pride. And of course, sa Diyos lamang umasa at huwag sa maling akala. Ride safe mga best friend. See you po in my next video.
Diyos ang kasangga sa buhay. Salamat kay Lord sa lahat ng blessing. Lahat ng tulong di para sa